Ginising ako ng maaga ng mga pamilya ko mga kapilingon. Kaya si Madam bangag na naman. Andito na nga kami sa Burgos, Dapitan City kasi sabi ng mga pamilya ko mag-harvest daw kami ng prutas dito. Nagtataka nga ako mga kapilingon sa sinabi nilang mag-harvest ng prutas. Eh wala naman kaming prutas na tanim. At higit sa lahat, wala kaming lupain na pwede naming pagtamnan ng mga prutas. Kahit nagtataka ako mga kapilingon, sumama pa din ako. Pero hindi ako na-inform na aakyat pa pala kami ng pitong bundok. Hindi pa kami nakarating mga kapilingon. Itong pamangkin ko umiyak na. Nabigla din siguro sa pangyayari katulad ko. Naisip ko, tama ba tong daan na dinaanan namin? Wala kasing daan mga kapilingon. Puro damo at mga puno na lang kasi ang nakikita ko, wala nang daan. Nakarating na nga sila dito sa maliit na kubo na kung saan dito na pala kami mag-i-stop over. Namahinga na sila sa kubo pero si Madam hindi pa din nakarating. Hinahanap pa kasi yung daan, eh alam namang kagubatan na to. Pero in fairness, yung hagdan nila sa kubo is stainless. Umakyat na nga ako sa hagdan nilang napakasosyal. Magpahinga lang naman sana ako saglit sa kubo mga kapilingon. Pero dahil puyat si Madam, matutulog daw muna siya saglit. Habang yung mga pinsan ko nagsisimula ng mag-harvest, may lahi talaga kaming unggoy mga kapilingon. Ang una nilang hinarvest ay itong puno ng mangustin. Ang sarap mag-harvest sa di natin tanim, no? Naisip kong itong sako na gagamiting pangsalo. Nakatulog na kasi ako mga kapilingon. Kaya gumagana na yung utak ko. Itong pag-harvest namin ng mga prutas mga kapilingon, unexpected talaga to. Hindi sumagi sa isipan ko na mag-harvest ng mga prutas kasi wala talaga kaming tanim. May bago akong hard na cameraman. Etong auntie ko mga kapilingon. Nagrepresenta na siya na ang mag-video. Kahit pasmado na yung kamay, for the go pa din. Nakaka-enjoy din palang mag-harvest, no? Lalo pat hindi mo tanim. Sa isang puno ng mangustin, ito lang yung na-harvest namin mga kapilingon. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin tikman. At i-rate natin 1 to 10 kung gaano siya katamis. Honest review to mga kapilingon ha. Nasa 8 over 10 lang siya, promise. Demanding mo madam, kahit naki-harvest ka lang naman. May pa-honest review ka pang nalalaman. Pero sa totoo lang mga kapilingon, sobrang tamis talaga. Kaya nga sinunod na namin tong inakyat tong puno ng marang. Sa may-ari ng lupain nito, tama talaga yung desisyon nyo na kami ang pinapa-harvest nyo sa tanim nyong mga prutas. Hindi po talaga kayo magsisisi dahil wala talaga kaming iiwan maski isang bunga, lahat haharvestin namin. Maski hilaw kukunin na namin kasi kami na ang bahalang magpahinog. Pero buwis buhay ata tong pag-harvest namin sa puno ng marang. Dahil ang tataas ng mga puno, pag ganyan na yung kulay, hinog na yan. Pero hindi ako sure ha, binabase ko lang yung sinasabi nila. Hindi ako magpapa-expert dito. Dahil meron kaming nakuhang hinog na marang, syempre kakainin na namin to. Baka mapanis lang to kapag titigan lang namin. Para talagang nagmamay-ari ng lupain. Para talagang kami yung nagtanim nito. Ang tatamis talaga ng mga prutas dito. Yun lang talaga ang masasabi ko.
Pero kung gusto nyong i-rate ko, 1 to 10 kung gaano siya katamis, matik 10 over 10. Aarte pa ba ako? Eh naki-harvest lang naman kami dito. Naka-harvest na kami ng mangustin at marang, kaya isunod na natin tong lansones. Hindi pwedeng may kakaligtaan, lahat nga haharvestin, di ba? Pero sinabi ng may-ari, hindi pa daw lahat hinog yung lansones dito. Pero dahil pala desisyon kami, hinarvest na namin. Naka-harvest na nga kami ng marang, mangustin, at itong lansones.
Pwedeng-pwede nang umuwi. Sa may-ari, sana hindi kayo nagsisisi na kami ang pinapaharvest nyo.
Ewan ko ba mga kapilingon, kapag andito ako sa bundok, nakakalimutan ko bigla yung mga problema ko. At higit sa lahat, pagkain lang yung iniisip ko. Di ba ang sosyal ng ginagamit naming ihawan? Pansamantala muna naming kinuha yung bubong sa kubo. Wala kasi sa plano na mag-ihaw-ihaw kami dito. Tapos binagyo pa kami dito mga kapilingon. Ewan ko ba maluluto ba tong inihaw namin? Pero dahil matatalino tong angkan ko, hindi kami makakain ng pagkaing hilaw ngayon. Kung kailan nagluluto kami ng kakainin, dun pa umulan. Kaya siksikan talaga kami dito sa maliit na kubo. Kahit andito na kami sa bundok mga kapilingon, cellphone pa din yung inaatupag ng mga pamilya ko. Nung huminto na nga yung ulan, tsaka na namin niluto yung lechon mga kapilingon. Ngayon lang ata ako makakatikim ng lechong isda. Dito ko lang pala yan matitikman sa bundok. Literal na lechong isda. Hindi lang kami umakyat sa bundok para lang mag-harvest at kumain ng mga prutas. Kailangan din namin kumain ng pagkain, no? Yung mga pamilya ko hindi mabubuhay ng prutas lang yung kakainin. Naghahanap nga kami ng paraan kasi nga kulang yung mga kagamitan dito. Pag nasa bundok ka, literal organic lang talaga yung gagamitin mo. Mabigat lang yun kapag may dala ka. Sarili ko nga lang yung dala ko. Hirap na hirap na nga akong umakyat dito sa bundok. Yung mga kailangan lang talaga yung dinala namin. Kailangan mong maging scout ranger dito. Pero kapag gutom ka na, maghanap ka talaga ng paraan kung ano ang dapat mong gawin para makakain kayo lahat ng sabay-sabay. Hindi ka muna pwedeng mag-inarte madam ha, bawal. Kumuha nga kami ng dahon ng saging kasi magbudol fight na lang kami dito. Ito lang kasi ang mabisang teknik pag dito kayo kumain sa bundok. Hindi talaga planado ang lahat mga kapilingon. Hindi uso sa pamilya ko yung mga plano-plano. Yung tipong magugulat ka na lang talaga sa mga pangyayari. Bising-busy na nga kami sa paghahanda dito sa pagbudol fight namin. Yung pinsan ko nagdala pa ng octopus na uulamin. Hindi talaga kami matutunawan yan. Wala pa naman kaming soft drinks na dala. Basta bahala na. Huwag na tayong madaming satsat. Huwag na din kayong mangialam. Kasi buhay namin tuhoy. Nilagay na nga namin yung mga pagkain na dapat namin kainin sa dahon ng saging. Sa laki ng lechon namin, tatlong tao ang nagbubuhat. Mabigat at malaki kasi yung lechon namin kaya huwag kayong mangialam. Basta ang masasabi ko lang, ang sarap ng pananghalian namin ngayon.
Pag nasa bundok si Madam, matakaw pa naman. Matik, madami na naman ang makakain nito. Dahil nga may lechon kaming ulam, dapat madaming kanin. Dapat, Madam, hindi madadapuan ng langaw yung lechon natin. Ready na din yung octopus naming ulam. At ready na din kami sa posibleng mangyari. Alam mo namang makunat, Madam, kumain ka pa talaga. In fairness, ang sarap nga pero parang chewing gum nga lang. Yung tipong inuya mo na, mga kapilingon, pero buo mo pa ding lulunukin. Ready na nga kaming magbudol fight. Gutom na gutom na kami niyan, mga kapilingon, hindi lang halata. Nakakapagod kasing umakyat ng bundok. Kaya dapat kapag nakaakyat na, kumain na kaagad. Walang okasyon, mga kapilingon, ha. Trip lang namin to. Ang sarap talaga ng kain mo pag sabay-sabay. Lalo pag nagbudol fight kayo. Tapos di kayo lahat naghugas ng kamay. Mapapasobra talaga yung kain mo. Nakakasama pa naman yung sobra. Pero wala na kayong pakialam doon. Dahil may kanya-kanya tayong buhay, huy. Basta balitaan ko na lang kayo kung buo ko bang ilalabas yung octopus na kinain ko. Kaya laban!